So, anong pang gagawin natin dyan? Tetest weight natin para malaman natin kung nakakalibrate siya, kung hindi siya madaya. Ito po ay kinakalibrate na natin at nilagyan na po natin siya ng <clears throat> nasa forty-nine kilo. Okay, forty-nine kilo. Nasa forty-nine siya. Uh, lalagyan ho natin siya ng another one kilo. Ayan. Done. Okay, one kilo. Okay naman, halos nasa fifty naman siya. So ngayon, i-test weight natin siya sa mababa. Okay, uh, one kilo. Lagyan natin ng one kilo siya. Ayun, naka one kilo. Lagyan natin ng two kilo. Ayan. Naka two kilo. Lagyan natin ng one kilo, three kilo. Then one kilo, four kilo. Then another one kilo, five kilo. So, okay, accurate na siya sa five kilo. Okay, may